Meron tayong testimonya uh, tungkol sa iFern, ano?
Ng? iFern, 'yan.
Oo, ito yung may mga psoriasis.
Hello, magandang tanghali po. Ah, maglamos po tayo gamit ang Aurora Soap. Katawan naman, katawan naman po. Maglilinis lang po ako dahil malamig po. Hindi ako makaligo sa labas. Diba kayo ma? March, March nine. Ngayon po, March nine, twenty twenty-four, Sabado. Okay na po. Thank you po sa panonood. Bye-bye. Magandang tanghali po.
Napanood natin eh si Marcelo, no?
Yeah.
Oo, si kilala nyo rin yan, di ba?
Mm.
Oo, si Marcelo ay uh, uh, psoriasis patient. Yan. Gumamit siya ng Aurora Soap and Lotion and Power Trio user. Yan.
Oh.
Mm.
Power Trio.
Uh, case, ang case niya ay psoriasis.
Ang galing naman.
Oo. Sige, may konting uh, paalala sa atin tungkol sa psoriasis. Alam niyo ba na ang psoriasis ay isang uh, autoimmune skin condition na nagiging sanhi ng matinding pangangati, rashes, pagsusugat at pangangaliskis ng balat. Common na nagsisimula ito sa tuhod, siko, sa mukha at sa anit. Ayon sa mga pag-aaral, isa itong long-term o chronic disease na wala pang nahahanap na lunas at wala pang study na nagtutukoy ng pangunahing pinagmumulan nito, ngunit pinaniniwalaan na parehong genetics at environmental ang maaaring uh, sanhi nito.
Oh.
Ayon sa Mayo Clinic, isa itong immune system problem kung saan ang mga cells na dapat lumalaban sa infection ay nagkakamaling inaatake din ang mga healthy skin cells. Ano-ano ba ang common triggers ng psoriasis? Pwedeng impeksyon, klima, mga sugat, o paso sa balat, paninigarilyo, at exposure sa second-hand smoking, pwede ring mga iniinom na gamot, at sobrang pag-inom ng alak. Kagaya nga nung napanood natin, si uh, Marcelo de la Cruz Moreno Junior ng Barangay Pasong Inchik. Eh, nakikita natin sa ano, no, sa ating monitor. Uh, makikita nyo yung kanyang mukha, lahat ng balat yata, ano, tadtad ng uh, psoriasis, no?
Tagapasong Inchik po yan, thirty-five years old. Ang kanyang psoriasis ay trigger, o ang kanyang uh, psoriasis trigger ay ang pag-inom ng alak. Simula daw nung edad uh, twenty-four niya ay lumabas ang symptoms ng kanyang sakit.
Hmm.
Nang ma-stroke ito taong twenty twenty-one, lumala at kumalat ang mga sugat sa kanyang katawan. Si Marcelo ay nagtatrabaho bilang cellphone technician sa palengke noon nang makilala ni Ate Fats Lucas, ang manager ng iFern Blessed Power Lines Guimba. Pinasubukan niyang ipainom ang uh, Fern D na wala ang pangaliskis sa balat. Kaya itinuloy ang pag-inom at gumamit din ng Aurora Soap at lotion. After one week ng paggamit, nakita na ang effect, kuminis ang balat. Eto na ang before and after photo ni, nakikita natin na, ni uh, Marcelo, uh, na isang uh, stroke uh, patient. Gumamit din siya ng ano eh, nung, uh, yung Avail uh, Tuchel.
Oo, Avail Bright Tooth Gel.
Oo. So, yon.
Gumamit din siya ng Avail Bright Tooth Gel.
Yan. Kaya, ayan, good luck kay uh, Marcelo. So, ang hirap kaya nung ano na yan, yung sakit na yan, di ba?
Oo, ano yan eh, para bang season.
Mm. Mm.
May sumpong, minsan wala, kahirap.
Oo. Kaya ang ginamit niya is Aurora Soap and Lotion and Power Trio User at gumamit din siya ng yung Avail uh, uh, Tuchel.
Avail Bright Tooth Gel. Oo.